Well, Mister President, uh, ang, ang rule ay hindi na ho pwedeng balikan. No? But the L O A is very specific to what type of taxes you are what type of taxes you are paying or what type of taxes you have paid. So for example, kung nagbayad ka na ng income tax, uh, dapat hindi na ho balikan yung income tax mo. Pero kung hindi ka pa nagbayad ng V A T, uh, pwede nilang mag-issue ng L O A sa V A T. No? So, ganun po yung uh, procedures. And the L O As are typically uh, ini-issue ho yan kung merong uh, deficiency in tax. No? Kung wala naman pong deficiency, dapat wala hong L O A. No? But I join our colleagues in um, clamoring for reforms. Talagang matagal na ho natin, uh, actually from our private uh, sector days until now, uh, ganun pa rin. Uh, talagang uh, aminado tayo na merong ilan sa mga B I R employees ginagamit talaga ito for money-making activities. So, um, dapat rin po maimbestigahan yung mga gumagawa nito at maparusahan, paalisin sa sa ahensya. Uh, importante rin na, Commissioner, yung disiplina, no? Uh, kasi kung uh, merong mga notorious dyan, eh, tanggalin na rin para hindi na paulit-ulit. I'm sure may mga notorious dyan na ginagawa ng money-making activities ho nila. No?